Kumusta ang kaugnayan mo sa Diyos? Masigla pa ba? Lumalago pa ba? Sumasangguni ka pa ba sa Diyos? Malaki ang pinagbago ng ating buhay dahil sa pandemya. At isa sa malaki ang pinagbago ay ang ating social life. Nawala ang dating madalas at malakihang mga pagkikita at kung sakaling magkita man, bukod sa iilan, e kalahati na lang ng mukha ang makikita dahil sa face mask. Yung mga hindi inaasahang pagkikita sa mga pasyalan, kainan at iba pang pampublikong lugar ay bihira o tuluyan na lang nawala. Minsan sa newsfeed na lang ng social media nadadaanan. Sa kabilang banda, may mga relasyon ding naging mas matibay dahil sa hindi inaasahang pangungumusta. Minsan dahil sa malulungkot na balita, nakakaramay natin ang mga dating hindi naman masyadong nakikita sa pamamagitan ng social media. Ang relasyon natin sa Diyos ay hindi maikakaila na naapektuhan din. May mga mas lalong lumago dahil naging mas intensyonal sa pananalangin at pag-aaral ng salita ng Diyos. Yung iba, dala na din ng matinding pangamba sa mga pangyayari, ay natutong lalong dumepende sa Diyos. Meron din namang tila naging malayo sa Diyos sa mga panahong ito. May mga naging pabaya sa pananalangin at pag-aaral ng Biblia. May mga nasanay na sa pamumuhay na hindi dumadalo sa pananambahan, online man yan o face-to-face. May mga nagpabaya sa kanilang buhay espiritual at hinayaang mapunuan ang dating puwang ng Diyos sa kanilang buhay ng mga bagay o aktibidad na hindi naman dapat maging pangunahin sa kanilang buhay. Mahalagang alalahanin na ang ating pagiging sensitibo sa gabay at patnubay ng Diyos ay nakasalalay sa kalidad ng ugnayan natin sa Kanya. Ang araw-araw na mga kapasyahan ay sadyang mas madaling magabayan ng Diyos kung tayo ay merong pagpapahalaga sa Diyos at sa Kanyang salita. Ang sabi ng Bible, kamangmangan ng tao ang nagpapahamak sa kanyang sarili at pagkatapos sa Panginoon ibinabaling ang sisi. Bagamat hindi naman maiaalis ang posibilidad ng pagkakamali sa buhay na ito, iba pa din ang pamumuhay ng may pananangan sa Diyos at pagpapahalaga sa kanyang gabay. Minsan, ang paglayo ng ating kalooban sa Diyos ay nagiging sanhi ng ating kawalan ng pagsangguni sa nais ng Diyos para sa atin. At may pagkakataon pa na ang maling gabay mula sa tao o ang dikta ng sariling karunungan ang nangingibabaw. Nais ng Diyos ang pinakamainam para sa iyo. Alalahanin mo na hindi ka idinisenyo para lang sa sarili mong kaligayahan at mga pangarap. Nilikha ka ng Diyos para luwalhatiin siya at upang maranasan mo din ang tunay na buhay na nais niya para sa iyo. Manangan ka sa Diyos at asa ka pa.